Baka dito ulit. Papunta sa ano? Pa Paranaque. Saan yun, sir? Papunta kay ano? Sa nagbook kay Ann Ann. Di naman kayo matatapon yun.
Kuya, pakiingatan na lang po yung nasa ibabaw. Malambot kasi yung ano niya.
Okay. Pagkain mga tol. Ay nako. Thank you, boss. Kuha tayo ng kasabay. What is good guys, J M T Vlogs here at welcome sa aking YouTube channel. So anong balita sa inyo at anong balita sa bawat isa mga tol? At ngayong araw mga tol, it's Saturday.
Turn right after Mc.
It's Saturday mga tol, and then babiyahe na naman tayo. Nakakuha na pala ako ng isang booking dito malapit lang sa amin, and then e-wallet nga pala siya mga tol. Paid by credit. So pagkain siya <laughs> mga tol. Medyo sinabihan na ako ng customer na lunch siya. So kailangan natin to i-deliver ng lunch. And then meron ako nakuha ng isang booking dito. Ayan, dyan lang siya. So malapit lang. So tara, tignan natin kung ano yung item niya. Let's go. Ayan lang yan, sir. Sige boss. Ito na yung bayad. Okay. Sige, sir, ano? Paranaque pa kasi ito. So yan mga tol, may nakuha na tayong ano, booking. So dalawa to. And then tignan natin kung makakakuha pa tayo ng pang third booking natin mga tol. Pero kasi nagmamadali itong ano eh. First booking natin, mga ano, yung pagkain. Siguro kailangan mga twelve na ihatid ko na to. Yun lang. Malas sa nakuha natin booking. Ay nako. Pero syempre mauna tong Pasay. Sunod na lang natin itong pagkain. So yun mga tol, samahan nyo ako. Let's go. Balik kwento ko lang sa inyo mga tol. Uh, nag-iba yung schedule natin ng rest day sa trabaho ko. So naging Sabado Linggo na yung rest day ko. Hindi na Friday Saturday ulit, no? <laughs> So may changes. Kaya ngayong Sabado ako nagbiyahe. Dahil na day off ko. Do day off ko naman ng Sabado dati. Pero kasi di ba kapag Friday lang tayo bumabiyahe, o di kaya dalawang beses, Friday, Saturday. Pero ngayon kasi parang naninibago ako. <laughs> Kasi di ba kapag ano, mas okay na bumiyahe kapag Friday kasi nga may pasok, maraming booking na lumalabas. Hindi ko lang alam ngayong araw. Pero check pa rin natin mga tol. Siyempre kahit Sabado naman may mga opi- opisina pa rin naman na nagpapadala or nagaganon-ganon. Gaya nito, lechon ba to? Oops, oops, oops. Lechon ata yan. Baka maano pa, maginiling pa. <laughs> Ayun nga, tuwing Sabado na tayo babiyahe ng Lalamove mga tol. Dahil hindi ko lang sure kapag Sunday. Alam ko medyo matumal na pag Sunday eh. Kasi naka, once na ako na, once na naka, ah! Kasi once na ako nakabiyahe ng Sunday, medyo matumal talaga yung mga nung araw na yun. Kaya ayun, baka di na ako babiyahe ng Sunday, sa every Saturday na lang. So baka mga isang araw lang ang ating biyahe ng Lalamove serye mga tol. <laughs> Pero check ko pa rin naman mga tol na bumiyahe ng weekdays. Siguro kapag ano, <laughs> kapag may oras mga tol. Ayun na lang. Sa biyahe na kasi tayo eh. Ngayon ko lang naalala yung kilometers. So meron tayong twenty, twenty-two minutes and nine point nine kilometers. Ayun, nababiyahin dito sa may N A I A lang naman to. Yung pangalawang booking natin na mauna kasi sa Pasay lang siya, no. Baka hindi ako kumuha ng isang booking papunta sa Parañaque. B F Homes kasi yun. Kasi nga pagkain, baka mamaya matagalan talaga ako. Siguro kailangan mga nasa alas dose nandun na rin ako. Time check, eleven twenty-four. <laughs> Kaya kaya. Pero siguro kaya yan. Paspasin na lang natin to. So let's go mga tol. Woo! Alright mga tol, nandito na tayo sa Terminal two departure. Ganda pala dito, no. Hello po sir, sa Lalamove.
Apo, kuya ba ano pa lang? Pa-terminal to pa lang?
Apo, nandito na po ako sa ano, terminal departure po, oh, terminal. Okay. Ah, basta. Thank you. Ah, ayun lang.
Alright mga tol, na-drop off na natin ang first, ah, second booking nga pala yun.
Wow.
<laughs> So yung first booking natin is itong pagkain. Baka di na ako magsabay talaga. Ang oras na oh, eleven forty-eight na. Baka nagmamadali ito eh. Pero sige. So meron tayong thirty-two minutes and twelve kilometers sa drop off nito. So let's see kung magka, kung anong oras tayo makakarating, no. And then sana may tip. <laughs> Sabihin ko minadali ko, no. <laughs> So let's go guys. Sila na naman.
You have arrived.
You have arrived. Nakapunta na nga ako dito mga to.
Hello?
Hello po sa Lalamove. Dito na po ako sa ano, apa.
Oo, paki-doorbell.
Dito na po ako sa may gate.
Thank you.
Okay na po. Okay mga tol. Paid by credit yan mga tol. Kaya wala nang ano, sayang, walang tip.
Wow.
Alright mga tol, bali na drop off na natin ang ating item. So balik tayo sa ano, Lopez Gate. <laughs> No choice mga tol, doon tayo pumasok eh. Layo tuloy. Ganito lang pangit sa B F Homes, kaya medyo nag-aalinlangan ako dito. Stricto sa mga pumapasok na rider. Kung saan ka dumaan or kung saan mo iniwan yung gate, gate tuloy. Kung saan mo iniwan yung I D mo, doon ka talaga papasok o kaya lalabas talaga. No choice tayo mga tol. Kailangan muna nating lumabas bago tayo kumuha ng booking. Baka mamaya kumuha tayo ng booking, palabas na pala yung way niya. Ah, layo. Kailangan natin balikan yung I D ko. Yung license ko pa naman yun. May nakuha tayong booking mga tol. Uh, dito lang siya sa may Parañaque pa rin yung pick up. And then ang drop off niya is sa may Marikina. At yun, napalayo tayo na medyo malayo-malayo. <laughs> Wala eh, ako nakakuha. Sinwipe ko lang, ako pa nakakuha. <laughs> Pero all goods mga tol. So medyo malayo to. At baka sakali makaroon tayo ng tatlong booking o apat na booking kasi Marikina to. Medyo malayo-layo. Jed yung pangalan eh.
Jed Bermea nakalagay.
Wala eh, Jed lang eh.
Ah, dito yan.
Sabi niya pasok sa loob, kanan, unang kanto kanan.
Yung may mangga doon, oh.
May mangga.
May Jed din. Ano kasi?
Okay. Ito lang po yun, ma'am.
Siya lang.
Okay. Yung payment niya, ma'am, doon na po. Thank you. Okay. Marikina. Medyo malayo-layo mga tol. Kaya pwede tayong kumuha ng booking. So yun mga tol, nandito tayo sa kanto lang din, malapit lang yun sa pinag-pick upan ko. Then kumain lang muna ako saglit kasi medyo nagugutom na ako. Then anong oras na rin kasi mga alauna na. Wala pa rin tayong nakukuhang kasabay na booking papuntang Marikina or along the way Marikina para hindi naman sayang yung ganong kahabang biyahe natin, no? So yun guys, update ko na lang kayo kung ano yung makuha natin booking, no? Let's go. Ayan, bali mga tol, may nakuha na tayong kasabay na booking. Pangapat na booking na natin. And then dito siya sa Doña Imelda, Parañaque. Papunta rin siya Maragi- Marikina. So parang laruan lang yata yung ipapadeliver. Ewan ko. <laughs>
Dito mga tol, mali pala tayo ng pick up location. So andun pa pala sa unahan. Pero pinuntahan naman tayo ni kuya ng pick up para ibigay yung item.
Di pala dyan mga tol, ayun pala si sir. <laughs> Mali tayo. What? <laughs> Buti na lang walang tao.
Your destination is on the left.
Hello po sa Lalamove.
Hello po, good afternoon. Ah, Lalamove, wait lang.
Uh, one eighty-one po. Ay. nineteen. Thank you po. Okay mga tol, item drop off na. And then punta na tayo sa isang uh, booking natin, which is yung apat na bu- pang-apat na booking natin. Kaso nga lang pooling siya mga tol. Wala na ako makuha booking eh. Diretso ko na to. Sana may tao dun. O kaya sana hindi may naghihintay na dun. So yun, may, meron tayong fifteen minutes and five point six kilometer, no? Yun, meron tayong fifteen minutes and five point six kilometer, no? So yun, tignan natin kung may tao dun. Pero pag wala, sana may nag-iwan. Pooling kasi to eh. So ibig sabihin, ano to, pwedeng magtagal. So nga lang, hindi na tayo makakuha ng booking mga tol. Dahil, ewan, Sabado kasi.
Wow.
<laughs> Comment nga kayo sa baba mga tol kung malakas, kung sa inyo malakas yung araw ng Sabado. Kasi ngayon, ngayon na lang ulit ako nag ano eh, biyahe ng Sabado. Every Friday kasi ako mga tol. Kung hindi Friday, Thursday, yan. Pag may free time tayo ng weekdays. Pero ngayon Sabado kasi, ha? Medyo ano?
Hello?
Hello po sir, sa LALAMOVE.
Ah, andyan ka na?
Opo sir, na ano kasi napaaga ako sir. <laughs> Dito lang din kasi drop off ko, mga Marikina lang din. Doon ako pinaan ng one fifty-six po. Wala na po kasi akong ano eh, medyo matumal papunta dito ay diniretso ko na sir. Kahit pooling. <laughs> Sige po. Ay sorry. forty. thirty sir, wait lang. Okay na sir. Thank you sir. So one fifty-six, one fifty-six lang yun, and then tinipan tayo ni sir ng fourteen pesos. Yun sa kain muna tayo mga tol. Bali, huminto muna ako dito malapit sa, actually malapit sa trabaho ko to, sa parang Marikina na to eh. And then kumain muna ako dito sa Grotto. Ayan. So ito yung pagkain natin. Whew, nagutom-gutom na ako. Bali, ayun, baka dumiretso na ako pa uwi or kuha tayo ng booking pa Manila. Sana makatatlo tayo.
Ay, eto po.
Andun ako.
Dito mga tol, naka-zoom pala ang ating camera at hindi natin napansin.
Ayun na po.
So ayun, wala akong nagawa kundi mag voice over na lang. And ayun, tinanggap natin yung item and then binayaran na rin tayo sa pickup.
Your destination is on the left.
On the left.
Lang ya.
Kaya ano sir? Isa de, Go-, de Ocampo.
Tayin ko lang yung payment mo.
Sige, sige.
Hindi ba siya na...
Alright mga tol, meron tayong dalawang booking. Papunta siya ng Manila. Yun. Nice naman. Hindi tayo ano ngayon, hindi tayo zero pa Manila. <laughs> Pero try pa natin kumuha ng pa Manila, no? Kasi try natin ng ano, triple booking tayo kaya four booking. Apa. Papunta na rin ako dun eh. Pauwi na rin ako dun.
Anong oras ang dating doon?
Ah, mga isang oras lang po.
Isang oras.
Ah.
Kasi tinatanong ko ilang oras eh. Wala lumalabas na.
Medyo ano lang po, traffic lang. Ah, dito na yung payment sir. Sige po. Thank you. Okay. Dito na yung payment niya mga tol. So, binigyan tayo ng one seventy. Thank you. Alright mga tol, meron tayong tatlong booking pa Manila. <laughs> Swerte.
Wow.
Yung isa priority, yung dalawa regular yon. So, Ngayon lang ako nakakuha ng ganun ah, tatlong Manila.
Take
Sakto pauwi na rin. Manila naman to eh, tatlong Manila pauwi na rin. So unahin natin tong priority kasi Maceda siya. So mauuna talaga yun. And then yung isa sa Loyola, sa Sampaloc rin. And then yung isa sa Santa Cruz. So yun, ibiyahe na natin to mga tol. Let's go!
Dito mga tol, hindi ko makontak yung receiver at ang ginawa ko is nagtanong-tanong na lang at yun, nabigay naman natin yung item.
Po?
Sa Lalamove po ito ma'am. Si Ma...
Saan na po kayo?
Andito po ako sa may ano ma'am, sa may lo laundry shop ba to? Miss Ja? Okay. Okay na po yan ma'am. Thank you. Ay, kayo po yan ma'am. Bali one fifty-three. Thank you po. Alright mga tol, bali discuss na natin kung magkano nga ba tayo kay Lalamove sa biyahe natin ngayong araw. So nakapitong booking lang tayo mga tol. And then ang total gross income natin kay Lalamove is nine hundred ninety-three pesos. Okay, so hindi na masama no. Naka nine hundred tayo. Actually, <laughs> actually hindi hindi nga kasama yung ano dun eh, yung e-wallet na two hundred ano yun eh. two hundred fifty-three ba? Something. So, i siguro wag natin isama yun. Pero kasama siya sa income eh. Pero yung cash na nakuha natin, wag natin sa isama. Siguro mga nasa seven hundred ganun. Comment down below mga tol kung kung sino yung mga bumabiyahe ng Sabado na malakas naman yung ano, kung feeling nila malakas yung ano, yung kung feeling nila malakas yung biyahe kapag Sabado, no? Yung mga view, mga booking tuwing Sabado. Kasi ngayon, ngayon na lang ulit ako nakapagbiyahe ng Sabado. So yun lang guys, kung umabot ka man dito sa video na to, maraming maraming salamat. Don't forget to like, comment, share, and mag-subscribe ka na rin para sa aking YouTube channel. And i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking videos. See you next Saturday mga tol, no? At kita-kita sa daan mga subscriber natin dyan. So yun lang guys, mga tol, peace out. And bye bye.